Hello guys, uh, magpapasalamat lang kami sa mga sumuporta sa aming channel at sa wakas monetize na rin ang aming channel. After uh, na-reject yung unang apply namin dahil na-reuse content. AdSense. Ngayon, kahapon nag-message na si, nag-message na si YouTube na approve na yung aking apply at monetize na ang aming channel. Ayan. Salamat po sa suporta sa aming YouTube Partner Program. Uh, at ito nga, inayos ko na yung mga dapat ayusin. Congratulations, your YouTube channel CloudGuy has been accepted, accepted to the YouTube Partner Program and is now able to monetize in YouTube. Sa ating YouTube. At inayos ko nga kahapon, ayan siya. Naka-on na yung kanyang mga ads. Na-reuse content ako dahil ano pala, dahil dun sa mga kulang-kulang ang information, information dun sa video. Dapat kompleto yung mga information ninyo, katulad ng mga, katulad dito yung mga sa description. Kailangan kompleto lalagay nyo. Halimbawa, kung ano yung dapat, dapat laman ng video, ang bawal, yan, ilalagay mo kung ano yung content mo, tapos yung link, yung, kung ano yan, kompleto, kompleto lagi dapat. Pag hindi kompleto, may chance na reuse content siya kahit original na video mo siya. Ang gagawin mo lang, tapos huwag mo kakalimutan yung, yung mga sounds, mga background na inilalagay mo is dapat is non-copyright, no copyright. Download lang kayo sa ano sa YouTube ng mga no copyright songs. Tapos ilagay nyo din yung link kung saan nyo dinownload, kung uh, ano ba to, yung yung mga ano pa, yung mga mga ano, mga picture. Ilagay nyo ng maayos yung at uh, salamat sa lahat ng mga sumuporta sa aming YouTube channel. Uh, tuloy-tuloy lang natin ito. Uh, sige, salamat guys.